Halip na "I do," nauwi sa "I don't" ang isang kasalan sa Cagayan de Oro City sa Mindanao. Ang namagitan daw kasi sa groom at bride, hindi true love, kundi epekto lang ng gayuma.
Sa mundong puno ng hiwaga at kababalaghan, may mga kwento na tila kathang-isip lamang pero paulit-ulit na bumabalik dahil parte na ng kulturang Pilipino. Isa na rito ang tungkol sa gayuma, isang matandang ritual ng pag-ibig o pagkabighani. Kamakailan lang, isang bride ang pinagbintangang gumamit ng gayuma sa kanyang groom. Isang kasal na muntik nang mabasag, kung hindi lang dahil sa asin na siyang ginamit na panlaban dito. Pero gaano nga ba ito katotoo? Gaano nga ba katotoo ang ganitong mga kwento? Noong nakaraang buwan ay naging usap-usapan sa mundo ng social media yung tungkol sa isang bride na di umano ay ginayuma ang kanyang groom. So maraming haka-haka ang lumabas tungkol dito dahil ayon sa kwento, nagising lamang ang groom matapos siyang sabuyan ng asin. So ngayon, hihimay-himayin natin yung kwento at bibigyan natin ng pananaw ayon sa mundong ginagalawan ng isang Ed Caluag. Una, yung kwento kasi pinakita na etong si groom ay sunod-sunuran sa lahat ng sabihin o gusto ni bride to be patungkol doon sa kanilang wedding. So, napanood natin sa isang programa na mahaba na yung tinatakbo ng araw at tuloy-tuloy pa rin na si groom ay sumusunod sa kagustuhan ni bride. So, meron nga bang gayumang nangyari? Ano nga ba itong gayuma? Well, bigyan natin ng kaunting balik-tanaw sa mundo ng gayuma. Marami kasing uri ng gayuma, pero actually, isa sa pag-aaral na gumamit o gumawa ng gayuma ay dating back pa sa Egyptian time. And one is Cleopatra. Paano ba ginagawa ito? Mga panahon kasi na yon, meron silang mga high priestess, no? Dahil si Cleopatra mismo ay isang high priestess, at meron pa siyang mga advisor na mga priest or yung tinatawag nating mga spiritual practitioner doon sa kanilang panahon. So ang gayuma, iba-iba yung way niyan kung paano siya ginagawa. During that time, ayon sa kwento, ayon sa kasaysayan, yung pabango na ginagamit ni Cleopatra, yung kanyang scent ay irresistible para sa mga tao Na nasasakupan niya. Na kapag ito ay naaamoy, lahat sila ay namemesmerize at sumusunod sa kanyang kagustuhan. So maaaring ito nga ba ay isang form ng gayuma? Ganito ba yung ginamit ni bride kay groom? So, at ano yung koneksyon ng asin? Bakit biglang nagising si groom after daw wisikan ng asin? Totoo nga ba na yung asin ang nagpagising sa kanya? So, balikan natin yung kwento. Puntahan natin yung isang skeptical na paliwanag muna, no, tungkol dito. Base sa kwento, yung nangyari ay parang psychological framing. So parang nag inflict si bride ng fear doon sa tao kay groom na masisira yung reputasyon niya kapag tinanggihan si bride. Dahil inilagay niya si groom sa isang sitwasyon na kung saan sinabi niya na siya ay nagdadalang tao at kapag hindi pinanagutan, ay parang masisira yung reputasyon ni groom. Parte ba ito ng gayuma? Or ito yung tinatawag nating psychological attack. Pwedeng hypnosis. Hypnosis ba to? Kasi sumusunod lang siya sa gusto. Or dahil si groom mismo ay merong takot siya na ayaw niyang mapahiya or magkaroon ng disappointment pagdating sa kanyang pamilya. So yun yung mga bagay na nakakabit doon sa kwento. Pero dahil sa mundong ginagalawan ni Ed Caluag, involved ang mysticism, ang paranormal. So, papasukin natin yung mundo ng gayuma. Maraming uri yung gayuma, iba-iba. Depende sa iyong pag-aaral. Sa mga nagpa-practice ng witchcraft o yung Wiccan practitioner, gumagamit sila ng mga herbs katulad ng mga bulaklak, mga dahon, nag-enhance ng energy o nagbibigay ng energy ng manifestation tungkol dun sa gusto mong mangyari. Let's say for example, merong mga bulaklak na pinagsasama-sama o pinaghahalo-halo, tapos inilalagay ito sa perfume o base ng oil na kapag ipinahid sa katawan, nagki-create ito ng mesmerizing effect doon sa tao makakaamoy. Na parang psychologically, hindi ka makakalimutan ng tao kasi yung amoy na yun yung nananatili sa isip niya. So, kung ang tawag ito ay gayuma, posibleng gayuma yon. Sa mga practitioner naman po ng tinatawag nating LNK or KND, sa mga tao na gumagamit nito, meron tayong tinatawag na mga mutya. Ito yung tinatawag na bulaklak ng kugon, bulaklak ng kawayan, na sinasabing panghalina na hinahalo, minsan hinahalo ito sa oil at ipinapahid, ginagamit bilang pabango. Meron din naman na ilalagay ito, meron din naman gayuma na tinatawag na spell lang o yung usal na binubulong sa tubig o di kaya naman ay gumagamit ng halimbawa yung kanyang palm ay bubulungan ng orasyon at tatapikin kung sino man yung tao na nais niyang gayumahin. According yan dun sa mga nakakausap ko na gumagawa nito. Meron din naman gayuma na sinasabi na nanggagaling sa mga medalyon.
Maraming klase ang gayuma ayon sa pag-aaral ng karunungang lihim or ng karunungan ng Diyos. Pero alin man dito sa mga ito ay iisa lamang yung epekto o yung tinatawag na panghalina. Upang sundin ka, sundin ang nais mo ng taong ipinapaloob mo sa ganitong sitwasyon o doon sa kanyang spell. So sinasabi kasi na kapag ang tao ay under nung spell ng gayuma, susundin niya yung gusto mo or kaya naman ay hindi siya titingin sa iba o hindi siya maghahanap ng iba dahil ikaw lang yung gusto niya. So ang gayuma ba ay dapat ginagawa o ito ba ay parte ng pagkontrol sa tao against his or her will? So yan po yung usapin tungkol sa gayuma. So meron naman ngayon, balik puntahan natin yung issue kung bakit na-cleanse si groom nung sabuyan siya ng asin. Okay, ang sea salt or asin po ay well-known ingredients pagdating sa cleansing. So paano ba ito nangyari? Yung crystallized form ng salt po, no, especially yung mismong asin na rock salt, hindi po ito yung iodized salt. Ano? Matagal na po itong ginagamit ng mga practitioner at sinasabing ito ay nagtataboy ng anumang masamang enerhiya o nagbabaklas ng enerhiya na dulot o gawa ng ibang tao o maaaring ibang nilalang. Kaya ayon doon sa kwento ni bride and groom, nung sabuyan ng asin, biglang nagising. So kung totoo man ito, yun po yung function ng asin. Pero other than that, marami po pong ibang way kung papaano baklasin yung gayuma. So, a spell can only be undone by another spell. A ritual can be countered by another ritual. Magic is fought by another magic. So, yan po yung system. So, meron tayong tinatawag na cord cutting ritual, gumagamit ng candles to cut the cord o kaya naman o yung unbinding or cord cutting nga. So ito po ay isang ritual na kung saan kakalasin ka doon sa gayuma na inilagay. Well, parang most likely kasi para sa akin, ang gayuma is isang power of manifestation. So if someone try to manifest, it's an energy na napupunta po doon sa tao na minamanifest mo. Ibig sabihin, you're just repeatedly chanting a spell para tumalab doon sa tao na gusto mong maging malapit sa'yo. Yun po yung ayon sa aral, no? Pero as I've said, hindi ko pwedeng i-confirm na ito na yung finality kasi I've never done such thing po. No, I know how to counter, pero I've never done it para patunayan na ito ay nagiging effective. So, yung mga gumagamit po ako ng panghalina pagdating sa mga negosyo, pagdating sa mga, alam niyo yun, yung manifestation when it comes to wealth. Pero never po para sa tao. Kasi there is a law of karma kasi always, no? Kapag gumawa ka ng negative sa ibang tao, the same level of energy, negative, ang babalik sa'yo, but possible 10 times yung balik sa'yo. So, maging Patas po tayo sa lahat ng bagay, no? Especially pagdating sa damdamin ng ibang tao. Kaya totoo nga ba yung gayuma? Nagayuma nga ba si groom? Si bride nga ba ay may kakayahan? O ito ay isang simpleng sistema lamang ng tinatawag nating manipulation? So, hindi natin masasabi effective ba ang gayuma o hindi. Pero kung ito'y nagaganap, tandaan po natin mayroon itong katapat. Lahat ng bagay ay mayroong katapat. Kung merong gayuma, merong kontra gayuma. Sa usaping gayuma, isa lang po yung masasabi ko sa inyo, malalaman lang natin ang katotohanan nito kapag inaral mo at inalam mo ang lahat ng patungkol dito. Ito po muli si Ed Caluag na nag-iiwan ng katagang nasaan ka man, ano man ang iyong ginagawa, hindi ka nag-iisa dahil hindi lang tayo ang nasa mundo.